Oh, what's up mga kasosyo? Magandang gabi. Gabi na, no? Tamang vlog muna ako today. So, nandito ako sa food park namin, sa Kumpare Forever Food Park. Eh, may narinig akong tugtugan kanina eh. Ang ganda ng tugtugan. Kakamustahin ko lang sila. Ah, tara, tara. Ah, pasok tayo sa loob at may jamingan dun eh. Jamingan. 9 p.m. Empake na ako dito sa Nova Town. Haba ng araw na to. May binabasa nga pala akong libro ngayon, itong Accounting 101. Out na? Ma'am Casey, okay na take out ko, ma'am? Okay na take out ko? Ayan. Palis na lang ha. Okay na to, may mga sausawan na rin sa loob. Thank you, Ma'am Casey, ah. Alwina, napadala ko na yung utang ko sa'yo, ah.
Thank you, boss. Ingat po kayo.
Ingat din mamaya. Ito sa food park. Tugtugan pa. Tugtugan pa sa food park. Basta kayo dyan.
Ay, kaya po.
Ganda tugtugan ah. Narinig ko doon.
Kakatapos lang po.
Ay, tropa kayo? Ah, talaga? Ah, nag-message lang sa page. Sino? Birthday mo ngayon? Happy birthday, tol! Ah, pangalan mo?
Joshua po.
Joshua, happy birthday ah. Sino yung kumakanta kanina? Ah, pangalan mo?
Tonya po.
Tony, Arvin. Ano ba, tropa kayo yung dalawa?
Opo.
Birthday mo?
Birthday mo! Dito niya sinagawa.
Wow naman! Talaga? So dito ka nag-celebrate ng birthday?
Opo, dito na rin.
Yun oh! Buti nakita nyo to sa, ano, sa page.
Opo, nakita ko.
Anong banda ba kayong dalawa?
Opo.
Bakit dalawa lang kayong magkabanda?
Hindi po, apat po kami kasi po yung isa may trabaho and may responsibilidad sa anak. Tapos yung isa po namin kasama, umuwi.
Oh.
Yung isa, yung bassist po namin, hindi pumunta, di sumipot.
Oh!
Kaya po, ano, <laughs> dalawa na lang kami. Kaya dalawa na lang po kami.
Tumugtog. Ang ganda tugtugan nyo.
Opo.
Composition ba yung tinutugtog ng mga huli?
More on covers lang.
Cover ba?
Covers. Yung may composition po kami, baga parang finishing pa po. May kailangan pang finish and touch, ganun.
Oh.
Na
Ganda, maganda. Napapakinggan ko dun sa taas eh.
Ilan taon ka na?
23 po.
23.
Opo.
Anong pangarap niyo sa pagbabanda?
Ano,
Ayan po.
Magbubuo ba kayo ng talagang kakaririn niyo ba? Kakaririn?
Ako po kasi kakaririn ko po talaga pagdating sa akin. Kasi wala sa bloodline namin yung may music background.
Oo.
So, bala ko talaga magkaroon ako ng background at least sa music.
Ano, nadaan lang sa page niyo yung Kumpare Forever?
hindi po, na ano rin po, na-mention na rin po ni Jane. Jane po.
Sino Jane? Ay, Ah, Jam G. Ah, talaga? Nice, nice. Okay.
Kaya yun po, sinubukan po namin dito. Maganda daw.
Yung ganyang edad din namin, ano, gusto rin namin magbanda-banda kaso walang resources, no?
Opo. Yun nga po eh.
Magre-renta ka pa.
150 isang oras po.
Isang oras, o, papractice kayo, saglit na saglit lang. Hindi kayo makakomposition doon. Kaya ginawa namin magkukumpare. Set up kami ng banda. Kaso kahit sino pwede tumugtog. Practice kayo dyan maghapon para ma-promote yung OPM.
Blessing in disguise na rin po.
Bakit?
Kasi, kagaya po namin mga musician po nagipit. Ayun, nagkakaroon po kami ng pagkakataon na ma-unleash yung kakayanan namin sa pagtugtog.
Tama, ano, walang gastos. Oh, compose-compose tayo, ano.
Meron na po kami ang title po, Tamad. Compo po ng, ano po, ng, ano po namin, ng box po namin.
Kompo nyo. Hindi nyo lang natugtog ngayon kasi wala sila.
Opo.
Ah, yun ang reason.
Tugtugin sana namin.
Kasi po ang plano po talaga namin is tawag rito parang tapusin po, i-finish po kasi gusto rin po namin record yun para ma-release din namin on public.
Oh, speaking ng record, ah. Yan ngayon, banda pa lang yan. Pero magsiset up din kami nila Nathan ng recording talaga dyan. Live, tutugtugan, ano. Pero nakalinya na naka-record. Yun ang plano. Libre lang din. Libre. Kaya buuin nyo yung composition nyo. Pag dumating yung recording set dyan, record lang kayo ng record, upload nyo na ng upload. Nagko-content ka na. Nag-upload kayo ng mga ano,
Ako po, solo po ako, nagko-content po ako sa TikToks.
TikToks. Anong pangalan mo sa TikTok?
Tony po. Tony, tas may question mark.
Oh, Tony question mark sa TikTok ha. Ikaw tol, anong socials mo?
Ah, wala po. FB lang din.
FB, pero nag-upload ka doon.
Hindi po. Bihira.
Ayan ang career nyo, mag-upload kayo. Kahit super raw. Yan ang labanan ngayon. Upload lang na upload.
Yun nga po yung iniisip ng iba. Iniisip po nila, tinitake po nila yung music as a competition. Sa amin po kasi, di namin tinitake as competition. Baga parang tinitake namin siya as a chance to, yun nga, to unleash our talents. Hindi para makipagkompetensya, makipagpagalingan sa kung sino man. Yes.
Tama, tama. Tulungan lang, ganoon din sa ano, sa buhay, negosyo, kahit anong karera. Huwag hindi kalaban ng tingin sa bawat isa.
Baga parang live with no enemies.
Tama, tama 'yon. Ayos tayo dyan.
Live without
Okay ako dyan sa mindset mo. Naniniwala ka ba doon, tol?
Yes po, sir.
Buti hindi.
Talagang live with no enemies po, eh. Nonchalant po yan eh.
Ano ba?
Nonchalant po. Hindi po
Anong nonchalant?
kikibo yan. Minsan po, pag tinanong nyo, gaganon lang yan.
Yun lang. <laughs> Eh, ganyan naman mga artist eh, di ba?
Hanggat ang sagot sa tanong ay oo o hindi, gaganon lang yan.
<laughs> Oh, shoutout kay Boss Joshua.
Ganon lang po yan.
Oh, order pala kayo ah.
Opo.
Birthday, Boss Joshua.
Ay, happy birthday!
Baka may libre ka naman dyan.
<laughs>
Salamat po.
<laughs> Hindi, sige, kain lang kayo ha. Dito sa atin nag-birthday, oh.
Oo nga po eh.
Special.
<laughs>
Boss Joshua yan, Nabi Coffee. Shoutout kay Ma'am Angel. Oy, kain lang kayo ah. O sige, iwan ko na kayo dyan. Thank you sa kwentuhan.
Sige, thank you po.
Basta yung plano natin dyan, magkakaroon ng recording dyan, ano? Practice na kayo na practice. Pag may recording na, maganda yon. Hindi tunog cellphone. Mala studio yun agad. Promote natin. Saka sabihin nyo rin sa ibang mga kaibigan yung banda, practice lang dito ha. Joshua, happy happy birthday ha. At ginawa mong special yung food park natin dito, no? Dito kayo celebrate. Oh, enjoy kayo dyan sa handa nyo ha.
Ano po yung channel niya, sir?
Ako, Arvin Orubia.
Arvin Orubia.
Search nyo ha. Subscribe kayo.
Search na po natin ngayon.
Sige, kasi hindi na kayo makakapasok dito pag di ko nakita nakasubscribe kayo.
Ay, grabe may banta.
<laughs> Bantay, joke lang, joke lang.
<laughs> Ano pong spelling?
Orubia.
Orubin. Ayan mga kasosyo, nadagdagan ako ng dalawang subscriber. Si Tony.
Ito po kayo?
Yan, yan, yan. Tony at saka si Joshua.
Ay! Ay!
Yan, oo, ano tayo.
Business-minded ako eh.
Yan, oh. Nood ka niya na, Tony. Tapos nego-nego, business tayo lagi. Business tayo sa future pa. Ngayon, enjoy nyo yung music.
Don't work for money, make the money work for you.
Yung mindset. Pasensya na, naistorbo ko kayo ah.
Hindi po istorbo.
Sobrang ganda ng tugtog nyo. Nagtatrabaho kasi ako doon sa taas kanina. Kanina ko pa gustong bumaba. No, makijam eh. Kaso, sino kaya nakatugtog doon?
Naiintriga na.
Happy birthday, Joshua. Enjoy sa handa nyo.
Sige po, thank you po. Thank you so much po.
Tony, kita tayo ulit ha.
Salamat po.
Ikaw po palo, tol. Ah, galing. Ganda ng tugtog mo. Ito si Nathan, no? Isa sa partner ko yan dito sa music. Shoutout kay Nathan. Saka si Kuya Alan lang nakabakasyon ngayon. Thank you sa pagsama ngayon, ngayong gabi, tol, ha.
Ay, salamat.
Abangan nyo yung takoyaki business na ilalabas ni Cedric. Lalabas, abangan nyo, ha.
Shoutout ko lang din po yung channel namin nila Nathan, Sudden Band.
Ano yan? Ano?
Sudden Band.
Sudden Band. Oh, may channel pala sila eh.
Sa YouTube.
Sudden Band sa YouTube. Ano ba yan? May composition ba kayo doon?
Actually, yung composition po, ongoing pa rin. Pero na-record na namin.
Yan, yan. Yung.
Bali, inaano lang po, hinihintay lang namin yung sinabi niyo po. Para doon namin.
Oh, yun ha. Hintayin nyo yung recording. O yan mga kasosyo, pagtatrabaho natin yung recording studio ha. Recording talaga. Ito practice pa lang eh, no? Only practice sa may mga kabataan natin. Yung recording studio dito yan. No, yung setup ni Nathan. No? Eh, actually, ito yung recording studio yung binubuo. Plain pa lang siya ngayon. Ito pa yung mga ibang gamit. Huwag niyong pagtangkaang nakawan to ano to ha. Puro karton lang yan. Walang mahal dyan. Kasi pinapasok namin yung mga gamit dun sa restaurant. Oh, support local bands. Closing, closing na dito. Ikot muna tayo sa ibang mga ka-tenant natin dito sa food park.
Ay, mga pusa. Chuck, musta benta, Chuck?
Okay lang po, sir. Okay na po yung benta.
Yun.
Hello po.
Ay, oo nga pala. Ayan si Chuck, masipag yan. Yun nga lang.
Thank you, sir.
Lagi naglalakwat siya pag weekends.
Hello.
<laughs> De, joke lang, joke lang. Joke lang. Ayos ba benta natin dyan?
Hindi ba? Apo, apo. Okay po, sir.
Anong malakas? Anong malakas?
Ano po? Siomai.
Uy, siomay. Sa sizzling, anong malakas sa sizzling natin?
Naubos na, sold na po. Sold out.
Sold out! Sold out!
Kaya, baka bukas pa po yun.
Ibang klase ka talaga, Chuck.
Makagawa.
Lakas mo magbenta. O, ingat pag-uwi dyan, Chuck, ha?
Apo, sir. Apo. Take order na po kayo.
O, order kayo ng... Eto, sa amin din to.
Ayan.
Ayan, o, amin din yan.
Liempo, pork chop, Australian people. Mura na po siya.
Yan, pero pap... O, liempo, pork chop, T-bone.
120. May chicken din po kami.
May?
Chicken po.
May chicken din yan.
Apo.
Pero papalitan na namin yung pangalan, no? Hindi na Marilyn's Sizzling House. Nawala kasi sa ayos yung katinuan yung anak niya ni <laughs> Marilyn. <laughs> Go, Chuck, ha? Issue ka, Chuck, ha?
Hindi po ah.
<laughs> Ah, sige na, Chuck.
<laughs> Ayan.
Dito na ako, Chuck. Uwi na ako, ha? Thank you.
Sige po, ingat sir.
Galing mo magbenta dyan, ha? Dito na ba tayo dito? At ang pinakamabangis na coffee shop dito sa aming food. Pa si Ma'am Angel, oh. Ayan, Ma'am Angel. Uy, ganda naman ng tindahan nila, Ma'am Angel. Ma'am Angel, magandang gabi. Napakaganda naman ng restaurant nyo dyan. Yan, si Ma'am Angel, isang yung may-ari ng Nabi Coffee dito sa food park namin. Nagtayo siya ng restaurant dito. Ang ganda. Congrats, Ma'am Angel, ha. Yan, partner sila ni Boss Joshua. Pasyal kayo dito, may aircon yan, ha. Aircon. Ang nag-isang food park na aircon ng coffee shop sa loob. Dito lang yan sa <laughs> Kumpare Forever. Ito yung lagi kong kape, oh, ng mga nakarang vlog. Nabis Coffee yan. Sila lang nag-design yan. Oh, ganda, di ba? May talent sila sa design, eh. So, yan si Boss Joshua. Boss Joshua, ano bang pinipintahan mo dyan?
Mesa po, mesa.
Gabi na, tama na yan. Bukas na yan, bukas na yan. Sisipag din na itong mga kabataan na to. Sipag yan si Boss Joshua. Nabi Coffee. Kaya Nabi yan kasi dating seaman yan si Boss Joshua. Yan, gondo. Sila lang na gano'n yan, nag-design. Congrats sa tapos ng restaurant nyo, ha. Congrats, congrats. Pauwi na, pauwi na. Kaya din, ingat ha. Mga kasosyo, pasyal kayo dito sa Kumpare Forever Food Park. Nagsasara na ngayon, no? Closing na. Alas, anong oras na yata? Galas, hating gabi na, hating gabi. Yan, nagliligpit-ligpit na. Ikot muna tayo dito. I-waze nyo lang, Kumpare Forever Food Park. Ah, ito yung harapan namin. Liwanag yan. Ito yung harapan ng food park. Mag-ating gabi na. Ah, makikita nyo yan, oh. Maliwanag na ngayon. Yun. Tapos yung Nova Town nandun sa kabila. Ayun, oh. Yun yung Nova Town. Doon sa kabila. Sa tabihan yan.
Alright mga kasosyo, ako uuwi na. Alanganin oras na naisipan ko lang mag-vlog ng konti, no? Kasi ang ganda ng tugtugan eh, narinig ko kanina. So, kaya nga pala may tugtugan dito sa food park namin. Actually, libreng band studio lang naman yung concept na yun eh. So, yung mga kabataan pwedeng tumugtog, no? May composition sila, tugtog sila. Practice, only practice. Then, eventually, magse-set up din ako ng recording studio dito para makapag-record yung mga kabataan. Paalam na muna mga kasosyo, pasyal kayo dito sa aming food park. At matikman nyo yung ibang mga pagkain namin dito. At tugtog tayo dito, tugtugan sa food park ng Kumpare Forever. Libre tugtog tayo dito. Ayos! Bye na muna mga kasosyo, trabaho malupit.